Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, at ang dulo ng kanyang espada ay tinuktok sa batok ni Queen Zilong. At sa pagtama ng dulo ng espada sa batok ni Queen Zilong, si Queen Zilong ay nawalan ng malay. At ito ay napahiga sa damuhan. At si Dado ay agad-agad nagsalita. Mga tanga, muntik pa ako mapahamak dahil sa inyong dalawa. Nagawa pang makapiglas pa ang babae na ito sa mahigpit niyong pagkakahawak. At si Dado ay malakas na sinampal sa mukha ang dalawang tulisan na may hawak-hawak kay Queen Zilong. At ang mga ito ay nagsalita. Paumanhin Dado, sabi ng dalawang tulisan. Nang marinig ito ni Dado, siya ay nagsalita at sumigaw. Dalian nyo, ano pa ang hinahantay nyo? Igapos nyo ang babae na iyan ng mahigpit. At inyong bitbitin. Maghahanap tayo ng isang kuweba na pwede natin pagtuluyan sa gabi na ito. At bukas na bukas paglabas ng araw, tayo ay babalik na muna sa ating kampo. Dalian nyo na, sigaw ni Dado ang pinuno ng mga tulisan. At ang dalawang tulisan ay mabilis na tinali ang buong katawan ni Queen Zilong. Para ito ay hindi na talaga makagawa pa ng mga kilos na makakasakit sa kanila. At dahan-dahan nilagay ng isang tulisan si Queen Zilong sa kanyang likuran. Habang si Queen Zilong ay walang malay. At ang mga tulisan na ito nakasakasama ni Dado ay naglakad-lakad at naghanap ng isang kuweba na kanilang matutulugan. At sa oras na ito, si Queen Zilong ay hawak-hawak ng mga tulisan sa pamumuno ni Dado. Ang mga tulisan na ito ay mas masama pa kaysa sa mga tulisan na nakalaban ni Lily sa lugar ng nasasakupan ng Westrington. Ang grupo ni Dado ay isa sa mga pinakamasamang tulisan. Ang mga ito ay nagnanakaw na kahit may tao sa bahay na kanilang papasukin.
Ang mga tao na nakikita nila sa mga kabahayan na kanilang pinagnanakawan ay kanilang pinagpapaslang. Ang ugali ni Dado ay walang kasing sama. Kaya ang mga ito ay pinaghahanap din ng mga iba't ibang imperyo at sekta upang dakpin at maparusahan. Dahil din sa lakas at mabibilis na pagkilos ng grupo ni Dado kaya hindi ito mahuli-huli. At si Queen Zilong ay nasa panganib na sitwasyon. At samantala, sa imperyo ng Westrington, ang lahat ay nagsasaya. At si Sect Master Marvin ay sobrang lasing na lasing na. At sa pagbabalik ni Lily sa Harden kung nasaan nagsasaya ang lahat. Nakikita niya si Sect Master Marvin ay halos hindi na makatayo sa pagkalasing. At ito ay mabilis na lumakad at nang makarating na si Lily sa harapan ni Sect Master Marvin. Si Lily ay nagsalita at sinabi, "Brother Marvin, tinutuo mo talaga na ikaw ay magpapakalasing ng sobra. Nakakahiya sa mga nandito lalo na sa Emperor ng Westrington na si Emperor Darryl. Bakit ka ba kasi nagpakalasing ng husto?" Sabi ni Lily. At dahan-dahan tinatayo ni Lily si Sect Master Marvin. At nakikita ito ni Darryl. Dahil sa pagbalik ni Lily sa Harden kung nasaan ang lahat. Ito ay napansin ni Darryl at si Darryl ay hindi na inalisan ng tingin si Lily. Si Darryl sa mga oras na ito ay nakainom na din ng alak. At ito ay sobrang lasing na lasing na din. Walang sino man na nasa Harden ang hindi nakaramdam ng kalasinggan. Lahat ay halos makatulog na sa pagkalasing. Kahit na sila Zubaji, Ganggang, Lin, Yvette, Irene, apat na fairy, Reyna ng South Cloud at Ambrose ay sobrang lasing sa mga oras na ito. At si Ambrose ay nagsalita sa lasing na tono. "Maiwan ko na kayong lahat. Aking ama, mahal na mahal kita. At salamat na ikaw ay muli namin nakita at nakasama." Sabi ni Ambrose. At ito ay naglakad ng pasuray-suray patungo sa direksyon sa loob ng kaharian ni Darryl. At ganun din si Zubaji. Ito ay tumatawa ng lasing. At sinabi, "Haha, bahala na kayo dito. Matutulog na ako. Nasaan ang magandang asawa ko? Iniwan na ako, Brother Darryl. Aalis na ako. Hahanapin ko pa ang asawa ko." Sabi ni Zubaji habang ito ay lasing na lasing at pasuray-suray sa paglalakad. Sa kalasinggan ni Zubaji hindi niya naisip na si Ganggang ay nasa Harden pa. At si Zubaji ay naglakad-lakad ng pasuray-suray patungo sa kaharian ni Darryl. At ganun din sila Yvette, Irene at ang reyna ng South Cloud, at ang apat na fairy na nakakatanda kay Irene. Silang lahat ay nagtungo na sa loob ng kaharian. Ngunit si Darryl ay walang imak. Pinagmamasdan niya ng husto si Lily sa oras na ito. At ang mga sect master ng bawat sekta ay nakatulog na sa mismong kinauupuan nila. At si Darryl ay dahan-dahan naglakad patungo kay Lily. Habang si Lily ay inaalalayan si Sect Marvin maglakad. At si Ganggang at Lin ay nagtatawanan sa sobrang pagkalasing. At ang dalawa ay pasuray-suray na naglakad palabas ng kaharian ni Darryl.
At si Darryl ay nakarating kila Lily at Sect Master Marvin. Si Lily ay sobrang nagulat. At ito ay napasabi, "Mahal na Emperor Darryl, may nais ba kayong sabihin?" Sabi ni Lily sa pagkagulat. At si Darryl ay nakatingin lang kay Lily. At si Lily ay napapansin ang tingin ni Darryl at ito ay halos hindi mapakali at sinabi sa mahinang tono. "Mahal na Emperor Darryl, naiilang ako sa inyong tingin. May nais ba kayo sabihin sa akin? At tingin ko ang inyong mga pamilya ay pumasok na sa kaharian upang magpahinga na at matulog. Hindi pa ba kayo magpapahinga?" Sabi ni Lily. Nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita, "Sino ka ba talaga? Ang aking isip ay nagsasabi na hindi pa kita nakikita. Ngunit ang puso ko ay para bang sinasabi na nakita na kita dahil ngayon ang tibok ng puso ko ay napakabilis. Tuldok, sino ka ba talaga? Sigaw ni Darryl. At ito ay tumamba sa pagkalasing. At nang marinig ni Lily ang sigaw ni Darryl at ang pagkatamba nito, labis ang pagkagulat ni Lily. At mabilis niyang inuupo si Sect Master Marvin at si Lily. Ay mabilis na inalalayan si Darryl. At si Lily ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Emperor, sobra ang pagkalasing nyo. Hindi nyo na kaya pa maglakad-lakad. Maaari muna kayo umupo dito para makapagpahinga. Kailangan ko muna dalhin ang aking kapatid sa silid ng mga panauhin nyo sa iyong imperyo." Sabi ni Lily. At ito ay tatalikod na sana at muling alalayan si Sect Master Marvin ng Assassin Sect. Ngunit ito ay hinawakan ni Darryl sa kamay. Laking gulat ni Lily sa paghawak ni Darryl sa kamay niya. At agad-agad niya itong inalis. At sinabi, "Mahal na Emperor, lasing ka na, ang iyong kinikilos ay hindi na nararapat." Sabi ni Lily na nagkukunwaring galit. Nang marinig ito ni Darryl siya ay nagsalita, "Patawad." At ito ay biglang lumuha. At sinabi, "Nakikita ko lang sa iyo ang pinakamamahal kong babae, ang unang babae na minahal ko ng sobra-sobra. Kay tagal ng panahon na hindi ko siya nakasama. At dahil sa mga taon na lumipas na hindi ko siya makita at makasama. Kaya ganito na lang ang pananabik ko sa kanya. Kaya sa iyong katayuan, nakikita ko siya sa iyo. Ang kanyang maskara na kanyang suot-suot bago niya ako layuan ng tuluyan ay nakikita ko sa iyo. Patawarin mo ako. Mahal na mahal ko talaga ang aking asawa. Lily, nasaan ka na ba? Bakit mo ba ako gina ganito? Walang araw na lumipas na hindi kita hinahanap. Bakit gano'n na lang sa'yo kadali na lumayo sa akin at hindi na magpakita? Aking mahal na asawa, nasaan ka na ba?" Sabi ni Darryl habang natulo ang luha nito. Nakikita ni Lily ang mga luha ni Darryl sa mga mata nito. At ang mga salita na sinasabi ni Darryl ay maliwanag na naririnig ni Lily.
At si Lily ay sobrang nasasaktan sa oras na ito habang tumalikod siya kay Darryl at ang luha nito ay dahan-dahan tumutulo sa kanyang mga mata. At si Lily ay napabulong. Ano ang nararamdaman ko na ito? Ang aking puso ay labis ang pagtibok. At tama ba ang aking naririnig? Hinahanap-hanap niya ako sa mga araw na nagdaan. At ang kanyang pagmamahal sa akin ay tila hindi nawala. Aking asawa, patawad, hindi ko pa kayang ikaw ay harapin bilang ako. Hindi ko kayang makita ka at makasama muli. Kay daming nangyari sa aking buhay. Simula na mas pinili kong lumayo sa iyo at sa aking pamilya. Naging magulo ang aking buhay nang dahil din sa iyong ginawa. Hindi ko alam kung ano ang mararamdaman ko ngayon. Hindi ko alam kung may galit pa rin ako na nararamdaman sa iyo. Patawad aking asawa, sabi ni Lily sa kanyang sarili. Habang ito ay nakatalikod kay Darryl at ang luha ni Lily ay dahan-dahan tumutulo. At si Darryl ay dahan-dahan tumayo nang hindi umiimik. At ito ay naglakad papalayo kay Lily habang pasuray-suray. Sa paglalakad ni Darryl, ito ay biglang natamba, dahil sa pagkawala nito ng balance sa pagkalasing. Nang marinig ni Lily ang pagtamba ni Darryl, mabilis niyang pinunasan ang kanyang luha sa kanyang mga mata. At ito ay tumingin kay Darryl. At nakita niya, si Darryl ay nakatamba. At si Lily ay mabilis na tumakbo patungo kay Darryl at sinabi, Emperor Darryl, ayos ka lang ba? Hindi mo na talaga kaya? Kung ayaw mo maupo muna. Dadalhin na lang kita sa iyong silid. Dalhin mo ang iyong sarili sa iyong silid habang inaalalayan kita, Emperor Darryl. Dahil hindi ko alam kung nasaan ang silid mo sa iyong kaharian. Sabi ni Lily. At si Darryl ay muling napatingin kay Lily ng walang imak. At si Lily ay dahan-dahan tinayo si Darryl. At si Lily ay muling nagsabi, maaari na tayo maglakad, Emperor Darryl, patungo sa iyong silid. Sabi ni Lily. At nang marinig ito ni Darryl, siya ay nagsalita at sinabi, patawad at salamat. At si Darryl ay naglakad ng dahan-dahan habang inaalalayan ito ni Lily patungo sa direksyon kung nasaan ang silid ni Darryl sa loob ng kaharian.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!